Hello guys! Magandang araw. So today guys, ililipat ko ang aking mga alaga sa lugar na may mga damo. Kasi dahil sa umuulan-ulan na yung lugar ng mga lupa, nagkakaroon na ng mga damo, which is good sa aking mga alaga. Kaya today ililipat ko na sila doon. Pero syempre, bago ang lahat, lilinisin ko na muna ang kanilang kainan. Tapos naman, ililipat ko na sila sa kanilang lugar. Excuse me. Oh, excuse me, excuse me, excuse me. It's time. Yeah. Lipat, lipat. Opa! Excuse me, dali. Excuse me. Excuse me. Oops. Kinulang. Ay, sakto pala. Sukad na sukad ah. Sukad na sukad ah. Nice. It's very nice. Very okay. Diba? Meron na silang mga damo na makukutkot dyan. Ayan guys. So habang, habang nag-aantay sila sa kanilang kainan, ayan, meron na silang makukutkot ng mga damo. Mabibisi na yan sila sa pag-ano ng mga damo, ng kung ano pang mga insekto na nasa loob ng damo. Goods yan. Para sa kanilang, ano, kanilang paa. Magkutkot-kutkot doon. Magkakahig-kahig. Pero syempre, may kapitbahay pa rin sila. Hindi nawawala yung kanilang kapitbahay kasi iyakin si Batman eh. Huwag kayong maingay kay barangay doon. Ha. Iyakin si Batman. Huwag niyong pagsabi ha. Ako lang may alam yun. So, maglilinis na ako ng kanilang kainan para maya-maya mapakain ko na sila. Tsaka yung mga iba pang alaga na pwedeng ilipat, malipat na rin. Guys, tingnan nyo. Ganda ng pinaglipatan ko sa mga sisiw, oh. Nasa lilim sila ng mangga. Yung mga anak ni Sky, tsaka Malagandang, ayun sila, oh, ayan. Tapos yung mga anak ni Buttercup, andito na rin, katabi nila dito sa may mangga. Ayan, oh, guys. O, diba? Nilagay ko na yan sila dyan para makakain na sila ng mga damo nga. Kasi meron ng mga damo ngayon. So, gandang tingnan, no? Isang hilera na rin sila. Nung nakaraan kasi, dito sa sobrang ulan, mabasa masyado, kaya nilipat sila dun sa may mga, may mga bato-bato dun. Ngayon naman, babalik natin sila dyan kasi meron ng mga damo. So, goods! It's always, ito meron na tong ano, meron na tong disinfectant, itong sabon na to. Kailangan linisin ang kainan para ganar. Diba? Oh, So, yan guys. Okay na tong kanilang kainan tsaka inuman. So, final na lang. Final touches. Tapos, okay na. Tapos, ilalagay ko na sa kanilang lugar para makakain na rin sila tsaka makainom. Tsaka kailangan na nila ng tubig ngayon. Diyos ko, ang, ang init na naman. Ayun yung init, oh. Sobra, sobra mapali. Guys, tingnan nyo ha. Bago ko pakainin sila ng kanilang feeds. Ito yung ano, kanin technique. Itong mga white kelso ko, sobrang babait nila. Isang anuhan lang, oh, isang iglapan lang, oh, nakuha ko sila sa kanin. Oh. Chik, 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 chik. Ayan, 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 ayan. Oh, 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 diba? Oh. Ayan, oh, ayan, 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 ayan. Uy. Para ako nagpapamassage. Aray ko. Oo, aray ko, aray ko. <laughs> Ayan, oh. Ang sarap nilang tingnan pag kumakain ng ganyan, oh. Sige. Pero naman, guys, eto, tingnan nyo. Di ko alam. Di ko talaga alam bakit ayaw nilang itry kumain sa palad ko. Siguro narinig nila yung sinabi ko na pag kumain sila palad ko, sa aking palad, papaikutin ko na sila. Chik, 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 chik. Ayaw nila talaga. Chik, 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 chik. Oh, chik, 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 chik. Chik, chik. Hmm. Wala talaga. Iwan ko na naman yan dyan. Tapos, pero kinakain nila pag nandyan yung kanin. Pero pag nasa kamay ko, ayaw nila. O, ubusin niyo na to. Para maka, ano na ako, makapag-ready na ako. Oh, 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 oh. Sige na, ubusin niyo na. Ubusin niyo na, ubusin niyo na. Mm. Okay? Para makakain na rin kayo. Magpapakain ako ng normal. Normal na food. Uy, sandali. God, aray ko, aray ko. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Ay, mag ano, magtutuktok. Ay, ay, kita, baby. Wait lang. Hindi tama. Hmm. Yun. Kuha ko rin. Huh. Pawis. Tapos, siyempre, ang kanilang pagkain. Ganda, oh. Ganda ng pagkakaano niya. Pagkaka-crumble niya, oh. Ah. Chik, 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 chik. Oh, oh, diba? Oh, oh, oh. Ay, hala. Napakan niya pa ako. Ayan. Sarap nilang kumain ng gustong-gusto nilang pagkain, oh. Hindi sila maselan, hindi katulad ng iba dyan.
Oo, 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 oo. Oo, Batman, ikaw na sunod. Oo. Oo, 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 oo. Siyempre, pag mayroon silang kanin, mayroon ka din kanin. Pero, lalayo ko na dito sa taas mo yung kanin mo. No? Kanin, kanin. Tubig first yung kabila. Rugoy Batman. Nangaantay na ng kanyang pagkain. Lagyan ko ng kanin dito si Batman. Okay. So, kay Batman na tayo, guys. Kawawa naman. Sa kumain. Mm, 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 mm. Okay. Mm-hmm. Okay. Guys, habang kumakain sila, kukuha ko ng Madre de Agua. First time nilang kakain ng Madre de Agua kasi nung na, na ano sila, nung pwede na silang kumain ng mga dahon-dahon, yung Madre de Agua, hindi pa sila pwedeng kuhanan kasi sa sobrang init, hindi sila yumayabong. Pero ngayon, dahil sa nag-uulan, mayroon na silang mga bagong dahon, which is good para sa mga sisiw. So, kuha tayo ng Madre de Agua para matikman nila for the first time. Guys, ito yung lugar ng ating Madre de Agua. Kung mapapansin nyo, maganda na yung mga dahon. Pero yung iba talaga, ayan o. Hindi pa talaga, hindi pa sila nakaka-recover. Pero, hindi tayo kukuha dito sa kanila. Kuha tayo doon. Dito oh. Sa matangkad na yun para pag mabawasan sila, yung kanilang bagong dahon nasa baba na. So, yun oh. Pero magaganda yung mga dahon nito, guys. Magaganda yung dahon nito. Tingnan nyo. Oh, di ba? Magaganda yung dahon niyan. Balanyog lang. So, kukuha ko ng isa muna kasi pang train lang naman nila. Hugasan muna. Siyempre, pati si Batman bibigyan ko. Batman, here's your dahon. Hmm. Hmm. Sa iyan, ha? O, sa inyo. Ah. This is your dahon. Hmm. This is your dahon. Yung dahon. Oh, ayan na. Ayan na. Ayan yung dahon nyo, oh. Sarap yan. Sige, try nyo. Try mo.
Dahon dito sa kabila, oh. Yan. Oh. Yun, natikman na nila. Okay, very good. Yun, gugutay-gutay na nila yan. Once you pop, you can't stop na yan. Ganyan ang kanilang style ng mga manok. Once na nagustuhan na ng mga alaga yung ano, yung Madre de Agua, dire-diretso na yan guys. Maya-maya pagbalik mo, gutay-gutay na yung dahon, wala na siyang kalaban-laban. O, di ba guys? Ayan, pag naumpisa na nila, magugutay-gutay na nila talaga yung dahon kasi di ko alam kung, kung gaano kasarap para sa kanila yung Madre de Agua, pero definitely masarap yun. So guys, yun ang aking araw, ang aking paglilipat sa aking mga alaga sa madamo na lugar. At ako si Aling Mimay, yun ang aking mga white kelso na busy. Bye-bye!